Si Mark Soque, ang pangunahing sospek sa serye ng pangmomolestya at panggagahasa sa mga biktimang kababaihan sa Quezon City. Kalimitan, mga kababaihan, working students, edad 18 anyos pataas ang mga naging biktima ni Soque. Sa pagitan ng alas 9 ng umaga hanggang alas 11 ng gabi, Enero 22 sa tatlong magkakaibang lugar sa Tomas Morato. Walang pinipili. Lahat ng mga kababaihang biktima sa loob ng establishmentong pinapasok, pinaghuhubad, hinihipuan at pinagsasamantalahan ng suspect. Dahil sunod-sunod ang serye ng pambibiktima ni Soque, itinuring siyang isang serial molester at serial rapist ng mga otoridad.
Bakit tumatagal ka sa isang establishmentong tinitira mo?
Nung nag-aantay kami ng baka may customer pa. Tapos tinatali lang namin, pinapahubad namin papunta sa CR.
Sinasabi mo sa mga biktima mo, akin ka. Babalikan kita. Mag-iiwan ka pa ng tatak, para bang baka na tinatatakan. Ano kaya kung tatakan din kita ngayon? Patatakin kita ng bitag dyan sa dibdib mo na sa tuwing titingin ka, maalaala mo ako. Gusto mo bang patayin kita ng camera ngayon? Pag pinatay ka ng camera ngayon, may mangyayari.